Good morning. Good morning! Nag-adobong baboy nga lang pala ako para sa aming ulam sa aming agahan. Nakalimutan ko pa nga mag-video habang nagluluto ako kanina. Kaya ayan, patapos na nung maalala ko. Naghain na nga lang ako agad dyan at para naman makakain na. Aga nga pala kaming umalis ng bahay kanina ni asawa para mamalengke. Kaya yung kalahati ng karne ay naisipan ko namang gawing nilaga. Pinakuluan ko na nga pala ng sabay yung mga patatas, kamatis, sibuyas at saka na itong mga karne. Naglagay na nga din pala ako ng pork cube pati na din itong mga pamintang buo. Pan ko na nga lang muna at papakuluin pa nga natin ito hanggang sa lumambot. Tutusok ko nga gamit itong tinidor kung ito'y malambot na. Lambot naman na siya mga mare, kaya naman nilagay ko na nga din itong mga sweet corn. Wait lang din naman itong papakuluan itong mga sweet corn mga mare. Timplahan ko na nga din pala ito ng asin at saka patis. Konting pakulo pa nga at maluluto na nga din itong mga sweet corn. Lambot na nga din mga mare, kaya naman nilagay ko na nga itong mga tangkay ng pechay. At isunod ko naman din na agad itong mga dahon. Yan, at konting pakulo na nga lang at maluluto na nga din itong ating nilagang baboy. Kain na nga din ako agad at para naman makakain na. Kinahaponan naman ay nagpunta nga pala kami ng bukid. Dala ko nga yung saging na tiniba namin nung nakaraang araw. Ano ba naman kasi mga mare ay nagki-crave nga ako nitong nilupak na saging. Namiss ko nga itong ganitong pagkain dahil matagal-tagal na nga ding hindi ako nakakain ng ganito. Kayo ba mga mare, kumakain din ba kayo ng ganito? Simpleng merienda lang nga ito mga mare pero medyo matrabaho din gawin. Alaga nga muna yung saging pagkatapos ay babayuhin. Habang binabayo mo nga yung saging ay sasabay mo namang ilagay yung mga niyog at saka asukal. Yung iba naman ay naglalagay sila ng condensed milk. Itong ginawa ko nga ay nilagyan ko nga lang ng toppings ng Star Margarine. Guys. Sarap na sarap nga ako dyan mga mare at sa wakas at nakakain na din ng ganito. First time nga ding matikman ng anak ko at sarap na sarap nga siya dito. At nung matapos nga kami magmerienda ay umuwi naman din na kami agad. Nung pauwi na nga kami ay napansin naming flat pala yung gulong ng top down. Nasa bukid pa nga kami dyan at medyo malayo-layo pa nga yung vulcanizing shop. Kaya no choice talaga kami kundi i-running flat. Kaya ayan, tingnan nyo naman yung ginawang pag-drive ni asawa ay parang may kagalit na angkas. Nasa tangki na nga siya kung umupo mga mare dahil nga flat yung huling gulong. Diskarte na lang nga talaga mga mare hanggang nga makaabot kami dun sa may vulcanizing shop. Tangki na ng motor <laughs> mag-drive. <laughs> Hindi nga daw namin pwedeng pabigatan yung bandang huli dahil nga baka masira yung interior. Hindi din naman kasi kami pwedeng maglakad, mga mare, dahil medyo malayo-layo pa nga talaga. Dahil kapag naglakad nga kami ay baka abutan pa nga kami ng dilim. Tawang-tawa na nga lang ako dyan sa mga naging experience namin. Mga bandang alas 5 na nga yan ng hapon nang makalabas kami ng bukid. At nung makalabas na nga kami ng highway ay agad na nga kaming naghanap ng pinakamalapit na vulcanizing shop. Ang sabi nga nung nag-aayos ay kailangan na talagang palitan yung interior. Sira talaga kasi, mga mare, dahil nga ni-running flat namin.